Hello everyone! Mga kitchen! Welcome back to my channel! Alam nyo ba na masarap kumain ng gulay kung galing mismo sa sariling tanim? Ngayon, samahan nyo ako, mag-harvest tayo ng upo dito sa aming rooftop garden at lulutuin natin para sa ating pananghalian. Rooftop garden! Wow, di ba? Alam nyo ba kung saan tinanim ito? Diyan lang sa mga sako na yan, oh. Yan, oh, sako. Tapos meron pa kaming manok dito sa rooftop. <laughs> Ayan, oh, di ba? Yung laki-laki na nito, oh. Oh, ang laki na niyan. Diba, guys? Magbati. Okay lang naman, di ba? Magtanim-tanim dito. Ayan, oh.
How old are you? What do you call this one?
Ayan, guys. Ayan. Ready to harvest na yon. Yun nandun. Harvest na natin. Ayan, harvest mo na pa. Ha?
Ayaw lagi. Lagi niya.
Ayan, simple namin na garden. Ayan. Hi everyone! Harvest time ng upo. Asan pa ito? Lapit.
Ito nga dako.
Ay, asan ito? Kita mo lang, laki bell, oh. Organic talaga.
Yes.
Wala tong ano, spray.
Ang sarap niyan. Ano yung first bunga?
Oh. Oh, first bunga niya.
Sige, oo.
Grabe, dapat lalaki daw ang mag-harvest nito eh.
Sige, cut.
Cut! Baby Gray! Baby Gray! <laughs> Papa naman. Ayan. Isa lang muna. Isa lang muna. Okay.
Kasi mga alanganin pa lang na ba?
Yay! Oh.
Sarap kaya yan gisahon.
Sige. Like, picture it. Kami.
Baby Gray, smile.
Okay, close. Pinitas natin. Wow, ito na mga kitchen. Fresh na fresh. Diretso mula sa rooftop garden. Ang sarap ng feeling na ikaw mismo ang nagtanim tapos ngayon kakainin na, di ba? Ito na ang ating mga sangkap na kakailanganin, mga ka-kitchen. Simple lang ang mga sangkap: upo, sardinas, bawang, sibuyas, kamatis, at kaunting mantika, panggisa.
Kunting mantika para sa panggisa.
Diba? Perfect na perfect na ito para sa ating lutong bahay. Yan mga kitchen, umpisa natin gisahin ang bawang sa kaunting mantika hanggang sa mag-aromatic ito at hintayin mag lightly brown. Diba? Naamoy ko yung lasa ng at amoy ng bawang. Then, isunod natin ilagay yung Ating sibuyas. At syempre ang kamatis. Ayan, mas masarap sana kung mas marami pang kamatis dito. So sa inyo, sa paglagay nyo dito, pwede kayo magdagdag ng iba pang mga pangpasarap kung gusto nyo. Pero ako, ito, ilalagay ko na dito ang hiniwa natin na upo na galing sa ating rooftop garden at naglagay ako ng konti lang na tubig. Ayan. Kasi gusto ko yung medyo may sabaw ng kaunti. At syempre, maglagay tayo ng asin. Yan. Pwede maglagay ng patis dito kung gusto niyo maglagay ng patis o kaya toyo, depende po sa inyo. Pero lagay ako dito ng asin lang at kaunting, yan yung asin, salt natin at yan, tama lang, salt and ground black pepper to taste. Yan. Asin at paminta lang yung aking pang palasa dito sa aking nilagay. At syempre, yung ating magic na sahog na pampasarap. Yan yung ating red sardines. Yan, yung batang bayan. Sabi pa nga nung aking bata pa ako, dahil favorite ko tong luto na to. Sinanay ko noong una, ito yung inuulam namin. Nako, taob na ang kaldero nito. As in, sarap na sarap na kami nito. Simpleng ulam lang, budget friendly, pero masustansya. Lalo na at syempre galing to sa ating rooftop garden, di ba? Wow, ang sarap nito. Solve ng ating pananghalian nito, mga ka-kitchen. Yan, done cooking. Grabe mga ka-kitchen, ang sarap nito. Fresh, healthy, and budget-friendly na ulam. Kaya kung may space kayo sa bahay, try nyo ring magtanim para laging may gulay na pwedeng i-harvest. No, di ba? So, iba talaga ang feeling pag tanim mo ang kakainin mo, no? Kasi alam nating fresh na fresh ito na bagong harvest mula sa ating garden.
Wow, sarap naman ang ulam natin.
Di ba? Kung gusto mo ng tipid at healthy na ulam, ito na, rooftop garden harvest turn into lutong bahay recipe.
Gusto ko talagang kumain nito, guys, mga ka-kitchen.
Simple lang pero siguradong masarap. Fresh na upo with sardines mula sa rooftop harvest.
Sa ating masarap na ulam today with sardines.
Diba ang galing? Galing sa tanim natin, diretso sa luto. Diba? Imagine na hindi ka nabibili ng gulay. Sa rooftop lang, may ulam na ka na.
Wow! Diba guys, ang sarap ng ulam natin.
Fresh from rooftop garden. Ayan, diba?
Kain, kain, kain tayo guys.
Wow! Sarap nito mga ka-kitchen.
Kain, kain.
Sarap! From garden to table. Simple, tipid at healthy. Diba? Kita-kita sa susunod na rooftop harvest at cooking video. Walang tatalo sa sariling tanim. Maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na lutong bahay recipe. Until next time, mga ka-kitchen!